Hello, hello, hello mga ka-journey! It's another day! It's another vlog! Kumustamos again? <laughs> That's really my intro. Kumusta? Kumusta? Kumusta mga ka-journey? Dito na naman tayo sa isang lugar. Isang lugar. Dito tayo sa ref, the ref today. So, ito-tour ko kayo dito. Oh, tingnan nyo. Ang ganda naman tingnan. Yung mga stones. Ayan. Sige. Welcome, welcome po tayo dito sa mansion ko. <laughs> Pasok na tayo dito sa mansion ko. So dito tayo sa likuran dadaan. Charot. Ibiyaan tas elevator day. Ibiyaan tas elevator. Ah, mag-wait sa ta sa sunod na <laughs> sunod na schedule. Ibiyaan ta. <laughs> Nabiyaan. Bitaw eh. Mag-tour muna tayo dito. Vlog-vlog muna tayo. Ang ganda dito mga ka-journey. Sure promise. Ayan. Ang ganda ng weather natin today, oh. Ayan. Wow. Pwede pala maliguan dito kasi may ano, oh, may, may, may lifeguard. So dito pala tayo ngayon sa isang resort or condo like that. Wow. Eh, may nag-ano, oh, may nag, anong tawag dyan? Parachute? Parachute. Ah, dito, dito, dito tayo. Oh, ganda. Wow. Ayan. Kanindot sa view. Kanindot sa view sa Atbang, sir. Oh. <laughs> Wow, ang ganda ng view dito. Ang sexy ng view. <laughs> Ano, na po isa ka unit. Ikaw, ikaw, guard, na kay unit diri? <laughs> Wala ka unit. Kada adlaw ka na diri, wala ka unit.
Ato ba sa unit mo to?
Lay ato. Unsa kay tawag na niya?
Langgong ah. Ah, ah, kanang para siling, para siling.
Ala. Ah, para oh, yeah, yeah. Para swimming di nalimot ko. Nya kini atong lifeguard maayo ba kani mo langoy no? <laughs>
Oo. Lang ah, may hapon.
Uy, paradise jud ni diri dapita. Paradise para sa ako today.
Wala sila kasakay doon.
Baba tayo. Dito tayo dadaan. Ito yung stairs. Wow. Oh. Wow. Dito tayo ngayon sa baybayin. Woohoo! Uy, ka-nice diri magtambay. Hello mga ka-journey. <laughs> Ganda ng pwesto ko ngayon ah. Uy, nice kay diri uy. O, di ba? Na makasilong sa tani kahit na mainit. So, okay lang, safe lang tayo dito. Wow, napakaganda. Ay! Yan. Ayan, pwede na tayo magchika-chika dito. Napa na may tsinelas. May tsinelas na naiwan. Siguro yung may-ari andun nakahiga. Wow! Super, super fresh na fresh yung hangin kasi nasa tabing dagat ay na, ah! Bubok na ko eh. Naririnig niyo pa yung ano ng alon? Oo, oo, oo. I'll show you ha. Ayan. Oh, napakalapit lang natin. <laughs> Wow. Alam niyo, masaya talaga ako pag nakapunta ng mga lugar na magaganda. Kasi nga excited ako eh. Nai-excite ako sa pagpa-vlog. Kasi may maipakita na naman ako sa inyo na magaganda. Magagandang tanawin. Especially doon sa mga tao na hindi pa nakapunta sa mga lugar. Katulad naman dito, aba, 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 may tugo. Yung tugo, papunta yan sa Manila. Check nyo na. Ayan. Kita niyo ba? Uy, may naiwan na pasahero. Hala ka. May naiwan na pasahero dito sa Tugo. Andito siya ngayon. My goodness. Day, bakit ka nagpaiwan, Day? Tingnan niyo naman how blessed. How blessed are we, no? I'm so thankful. Dito lang ako nakaupo, tapos nakikita ko na yung malaking barko. <laughs> Ayan, tulad ng Tugo. Ayan, napakalaking barko niyan. Diba? Napakaswerte natin. Tapos dito lang tayo. Oh.
Such a nice weather today. Such a nice weather. Thank you, Lord God. Thank you, Lord God. Napakaganda ng panahon today. Ang ganda ng view. I'm so happy. I'm so happy na nakapag-vlog ako today, Lord, na ganito yung view ko today <laughs> na nakikita. Uy, look at that. Look at that view. Another view nila dito. Napakaganda. Wood lang po, oh. Wood. Yes. Ganda, no? Hmm. Sige. Pasok na tayo doon sa taas. Punta na tayo doon sa sa second floor. Or I mean doon sa lobby nila. Punta na tayo. Kasi iniwan tayo ng kasamahan natin, oy. Nabiyaan ta. Kinagsige pag-vlog. <laughs> Dito pala yung entrance. May koi dyan. May koi pa ba? Ah, may koi pa di ay ay. Yan, ang lalaki. Uy. Hello po. Laki mo kuy ah. Yan. While waiting sa elevator. Sir, pwede pa sakay?
Yes, ma'am.
Thank you. Asa to lobby?
Uh, event, ma'am?
Lobby lang. La sa may abaka?
Ah, lobby lang. Ah, yes, ma'am.
Ah, sige. Thank you.
Um,
So, punta tayo doon sa... Ano pa yung nangyari sa buhok ko? Oo, andito na tayo. Thank you.
Roger, Roger.
Oh, dito na tayo. Dito yung Ito po yung dito po yung swimming pool dito sa may lobby. I mean sa second floor, 'di ba? Galing tayo doon sa baba. So dito na ito yung infinity pool nila. Yan, infinity pool. Manghingi tayo ng pagkain dito eh.
Kay didto man ko nakita sa crab.
Hmm?
Roasted.
Kain muna tayo. Tsaka may coffee. May hot choco. Hot choco lang yun sa akin.
Tsaka ito yung egg tart. Ayan. Let's eat. Nag-stop yung ano, yung barko na to go. What's wrong? Nag-stop talaga siya. Or baka mag-standby siya dyan? Hindi ko alam. Basta nakastop lang siya. Sana okay lang, no? So as of now, dito pa rin tayo. Uy, alam niyo ba, nakita ko yung wife ng classmate ko. Kasi yung classmate ko, friends ko sa Facebook, and then, of course, na ano ko yung face ng babae dito. So nilapitan ko, sabi ko, are you the wife of Dandy Inad? <laughs> Di talaga ako nahiya ba? I asked her and then she said, yeah, why? Sabi niya, bakit? Sabi ko, ano kasi yun si, yung asawa mo, ano ko yun? Kabit ko yun. Oh. <laughs> Just kidding. Sabi ko, ano yung, yung asawa mo pala ay classmate ko noong high school, oh, elementary, at saka in high school. So yun, sabi niya, ah, ganun ba? Sabi niya, hindi kasi siya makapasok kasi nga sila lang daw yung may party. Sabi ko, ah, bakit pupunta ba siya rito? Sabi niya, oo, kasi maghahatid daw siya ng, ng replacement doon sa sandal niya kasi yung sandal niya ay nasira. Nasira yung <laughs> sandal niya. So, I hope magpakita si Dandy sa atin kung hindi siya, ano, kung aakyat pala siya dito kasi dyan, ewan ko kung saan dyan magpa-party yung, ano niya, yung asawa niya. Yung doon sa company nila, may party sila dyan. So, buti na lang, buti-buti na lang <laughs> na napansin ko yun. Sabi ko, parang asawa yun ni Dandy. <laughs> Ayun. Uy, Dandy, pakita ka na, uy. Grabe. Na, let's go na, let's go.
Watermelon. Two watermelon.